Tara, samahan niyo po kami ngayon. Pupunta po kami kay Lailin ngayon. Bago po kami pumunta kay Lailin, dadaan muna po kami sa school para magbayad po ng tuition. Tara guys, samahan niyo po ako. Let's go! Nasa labas na po kami ng bahay. Kasama ko sila Trisha, Jen. Yan na po, nakikita niyo naman po sila dalawa. Kasama ko po. Nauna po akong maglakad sa kanila kahit hindi na po ako nakapayong dyan. Palabas po papuntang sakayan. Palabas na po kami ng subdivision dyan. Sobrang tirik yung araw kaya sobrang pawis na rin ako. Yan, nagpunas pa nga po ako dyan ng pawis eh. Dahil sa sobrang init. Iniinda ko yung init talaga dyan. Dahil hindi naman po ako nakapayong. Yan, tumingin pa nga po ako eh. Sabi ko isa pa. Nakalabas na po ako ng subdivision dyan. Dyan po kami nag-abang ng tricycle. Papuntang sakayan ng jeep. Dyan po ako nag-abang lagi. Nakikita niyo naman po ako. May parating na tricycle kaya pinara ko po dyan. Nauna pa akong sumakay dyan. Sumunod si Jen. Kabababa lang po namin ng tricycle. Kaya ituturo ko po sa inyo kung saan kami sumasakay ng jeep Papasay Metro Point. Yan, naglalakad na po ako dyan. Yan, tumingin na si kuya kasi napansin niya po yung nagbibideo po kami dyan. Yan, malapit na po ako. Diyan po kami nagbabayad para makasakay po ng jeep. Nakababa na po kami dyan ng jeep. Sa Metro Point na po kami. Yung dalawa naman po nasa likod ko lang. Ganyan po laging ginagawa namin tatlo pagpapasok ng school. Dahil tatlong sakay po ang ginagawa po namin palagi. Una po yung sa tricycle, pangalawa jeep po pa Metro Point. Pangatlo naman po yung papuntang school na. Bilang isang commuter na college student, mahirap talaga lalo makipagsabayan ka. Diyan mo maranasan makipagtulakan para makasakay lang. Diyan malapit na po akong makasakay. Diyan na po yung sakayan ng jeep. Diyan lagi kami nakikipagsabayan. Doon kami sumasakay sa may bandang dulo para makasakay agad kasi diyan banda sa unahan kailangan po magantay ng mga pasahero para makaalis lang.
Makita nyo naman po, pasakay na po ako ng jeep dyan. Papuntang school na po. Yan, nakaupo na po ako, nagbibilang na po ako ng bayad ko. Tapos iabot ko po yung bayad ko dyan. Sabi ko po, paabot nga po ng bayad. Estudyante lang po. Pababa na po kami ng jeep dyan. Yan na po, bandang school na po kami. Pababa na po kami nila Trisha at Jen. Sobrang init pa rin po. Pawis na pawis na nga ako dyan eh. Hindi lang halata. Nasa unahan ko si Jen. Mauna po akong papasok dyan sa school para magbayad ng tuition. Yan na po, i-check na po yung ano ko, yung bag ko. Yan, mabait yan talaga si guard na nag-check sa akin ng bag. Nakapasok na po kami dyan sa loob ng school. Yan na po. Papunta na po kami sa registrar para magbayad ng tuition fee. Naglalakad na po kami dyan. Yan po yung daan na papuntang registrar. Nasa kantin na po kami banda. Yan po yung kantin. Sarado po yung kantin ngayon. Papakita ko po si Trisha ngayon dyan. Yan po si Trisha. Yan po, nasa registrar na po kami ngayon. Dito po kami magbabayad ng tuition. Yan na po, pinaprocess na po yung pagbabayad ko ng tuition fee. Yan, tapos na po. Papunta na po kami dyan kala Elaine. Yan po, naglalakad po kami. Puntang sakayan. Sobrang init po yan. Pasakay na po kami ng jeep. Kasama ko ulit sila Trisha at Jen. Hi muna kayo guys sa vlog ko. Yan, pinakita ko yung dalawa. Pupunas po ako dyan ng pawis ko kasi sobrang pawis na pawis talaga ako. Nandito na kami kung saan nakatira si Elaine. Papasok na kami kung saan nakatira si Elaine. Natagpuan po namin siya naghuhugas. Dito na kami sa bahay ni Elaine. Sobrang pawis na ako, guys. Pupunas muna ako ngayon.